Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, welcome back to my channel. This is Mamshi V po, kung di nyo pa po ako kilala. Ayan, ngayong araw po na to ay gusto kong i-share sa inyo ang pinakamahalagang araw sa buhay ng aking anak na bunso. Ayan, ang kanyang pag-iisang dibdib. Ayan. Ito pong video na to ay ang mga preparation bago dumating yung kanilang kasal. One day before. Ang anak ko po ay ikakasal sa October 15. Ayan, so punta po kami ng Batangas. Batangueña po ang kanyang napangasawa. Ang kanya pong mapapangasawa ay si Alexandra Nicole Atanasio. Ayan. Hope magustuhan niyo po itong video na to and para malaman niyo rin po kung ano yung mga bagay-bagay o tradisyon na meron ang Batanggenyo at Batangueña na dapat na hanggang ngayon po ay sinusunod pa rin ng mga matatanda po ron. Ayun po. So, ayan po. Hope mag-enjoy po kayo sa panonood and keep on watching. Po, i-video ko nga.
Ito na po yung iluluto. No.
Ganto raw yung gawa nila. Ay, ito yung mga nagluluto natin. Salamat po sa inyo.
Kain ho!
<laughs>
Muna po kayo. Dapat kanina nung nag-ano ng
Nan,
Yung pala ang naman na rin.
mami po ako ni Russell.
Oy!
Kumain muna nin kayo.
Sige po. Hindi kami makatulong kasi sobrang layo po namin eh. Ay, ganito pala ang bayanihan kapag may ikakasal dito sa Batangas. Ayan.
Ay, para mahalang na nga.
Ay, nalamig na yung ano niyo.
Wala nga paminta dito.
Isod mo. Nakakagulat naman ako. Hindi, yung isa yun ay
Ang tawag?
Mama.
Mama na ase.
<laughs> Mama na.
Mama.
Anong gagawin ko? Asbarang ka pagka hindi tawag mama. <laughs> Papaloy sa puwet.
Sasabihin ko kaya ito rin, ano, idahok ng parang.
Dapat eh, ano, Ano na kayo?
Ipagpabili mo na.
Hindi, Magpamotor ka na.
Hindi, sabihin na ano. Pwede pa yan.
Pwede pa, isa pa. At lahat na yung wala.
Ayaw ko na.
Mars, dapat ito pa ang isa pa. Pero pag parehas tayo, Mars, eh, parang gusto iisa. Parehas kong pangalan.
Sige, hayaan mo na.
Parang
Gagayon na lang mamaya pag nilagyan ng
Abay, kung ang akin ay ako may nahirapan. Ay, ito po yung maliit pa yun.
Ano po tawag dyan, morcon?
Morcon.
Morcon ng taga Batangas.
Embutido.
Embutido.
Embutido, sa Tagalog.
Sa Tagalog. Pero sa kanila rito ay morcon.
Matandaan pa. Yun, naglalagay sila.
Ay, may extra pa.
Tuloy ang
Editin yung akin.
Ngayon naman yung
Ay, di yung kay Jezreel, aring De Castro. Tapos,
Kay Kuya Bito.
Oh, daga, dala. Saan ito? Hindi na
Kay Bitaw, punta kay Jesse lang. Punta kay Bitaw. Yun, sila. Punta kay kanino pa? Kay Jess. Oo, yung up.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Sayaw! Sayaw! Mga bata, punta kayo doon. Dali, sayaw kayo.
I dream of you in the most special way. You beside me all the time, all the time. I love
Si Pare Chris, narinig lang sa loob. Tuloy, tusok. Mga kamay, ha?
This feeling I have for you inside.
Tuloy kayo, tuloy kayo.
Hopeless romantic, I know I am. Memorize all the lines, and here I am. Struggling for words, I still don't know what to say. What to say. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I can fly. That old woman right, wait around.
Guess I'm on my way. I
Sino mga bagong dating dyan sa likod, kayo tumuloy din sa ating hapagkainan. Tuloy-tuloy ho ang ating kainan. Nakakaintindi, naanyaya sa ating hapagkainan, kayo magkusa na.
This feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. And the way I feel now, I guess I'll be.
Ayan, nagustuhan niyo po ba yung video, di ba? Ang dami po nilang tradisyon na sinunod din namin kasi yun po ang kailangan ng mag-iisang dibdib o magpapakasal doon sa Batangas. So, wala po tayong magagawa kasi ang sa amin ay lalaki at ang sa kanila ay ang babae. So, kailangan po nating sumunod sa kanilang tradisyon. Ay mahirap, mahirap nga po pero kailangan pong gawan ng paraan. <laughs> Lahat naman po ng bagay ay may paraan kung gusto. Yan. Ayan po, still maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber at lagi po kayo nandyan na nakasuporta sa akin. Thank you very very much po and sana po sa mga nagawi lang po dito sa aking channel, i-subscribe nyo rin po ako, then hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga gagawin pang video. And sana po nag-enjoy kayo and maraming maraming salamat po. This is Mamshi V. Thanks for watching.